Bago lamang na i-trade itong si Jalen Green papuntang Phoenix Suns galing sa Rockets, ngayon sa impormasyon naman ni Evan Sidery ng Forbes. Sa ngayon mga idol, sa pinakalitas na impormasyon galing sa kanya ay nais raw i-trade pa ulit ng Suns itong si Green sa ibang koponan. Tama nga ho mga idol ang hinala ng mga NBA insider na hindi talaga itatagal ng Suns itong si Green sa kanilang koponan. At dahil kakatapos lamang ho ng NBA season at especially yung NBA Finals ay siguradong magiging interesting din po ito para sa Phoenix Suns kung saan nila ipapadala itong si Jalen Green. Itong si Green ay bagay sa mga team na nasa kalagitnaan ng rebuilding process. Para sa Phoenix Suns kasi ay conflict yung kanilang posisyon dalawa ni Devin Booker. Kung magsasama silang dalawa, siguradong mayroong babaguhin, mayroong mag-a-adjust. Either itong si Green o si Devin Booker. Pero considering na matagal itong si Devin Booker doon at team yun ni Devin Booker, itong si Green talaga ang mag-a-adjust dyan. Nais ng Suns na pakawalan at i-trade na lamang ulit itong si Green sapagkat hindi nila gustong sumugal ulit sa chemistry. Kung itong si Green ba ay makakasabay kay Devin Booker sa posisyon na hindi naman siya sanay maglaro. Kaya kabilang yan sa ngayon sa mga kinoconsider ng Phoenix Suns. Matagal pa bago magsimula ang NBA season at tiyak na siguradong tayo ho'y makakasaksi pa ng maraming trade. Isang real talk naman ang sinabi ni Victor Oladipo sa sinapit ni Tyrese Haliburton. Sa finals, kinakailangan talaga na ibigay mo ang lahat-lahat ng kakayahan mo. Pero hindi ibig sabihin na kung mayroon kang dinaramdam ay magpapatuloy ka. Ganyan mismo ang sinapit ni Tyrese Haliburton na sa mga nagdaang laban ay mayroon siyang dinaramdam sa kanyang katawan. At ngayon nga sa Game 7 ay tuluyan na pong bumigay ang kanyang Achilles. Isa sa mga nabiktima dyan itong si Victor Oladipo at ang injury ngayon ay nagpabalik-balik. Ang injury dapat ay iniwasan. Maraming mga players sa ngayon sa season na ito ang naglalaro habang mayroong dinaramdam ng injury si Dame at si Jayson Tatum. Nakapareho rin po ang sinapit kay Tyrese Haliburton. Ayon kay Oladipo, minsan daw kasi ay nadadala tayo ng ating emosyon at moment. Pero kinakailangan din daw na alagaan natin ang ating mga sarili dahil wala rin sino man na makakapigil dyan kundi tayo lang. Tayo ang gagawa ng desisyon. Tayo rin po ang pipigil at mag-aalaga sa ating mga sarili. Dahil kung mayroon tayong dinaramdam at kung pipiliin nating maglaro ay wala rin namang magagawa dyan ang iyong koponan. Ang delikado lang dito kay Tyrese Haliburton mga idol ay kung magkakaroon man siya ng successful na recovery ay atin bang maisisigurado na hindi na siya magkakaroon ng setback katulad sa nangyari kay Oladipo na sa ngayon ay wala ng team sa NBA. In short, alagaan natin yung ating sarili, huwag nating pilitin kung mayroon tayong dinaramdam. Sabi nga nila, prevention is better than cure.